Hello po mga kasowers! Welcome po muli sa ating channel. Share ko lang po sa inyo kung paano po ang tamang paraan ng pagbasto ng ating mga pants. Kaya tara, samahan niyo ako. Okay po, ito yung ating pants. So sukatin lang natin kung ano yung pinakahaba na gusto natin. Okay, markingan natin. Then mag-add tayo ng para sa kanyang fold allowance. So depende na po sa inyo kung gaano kalapad ang inyong fold. Okay, then gupitin natin. Make sure lang na pantay ang pagkagupit ng pants, hindi tabingi. Yan, iayos natin. Then gupitin natin yung isa. Okay. Yan, so makinig kayong maigi sa aking ipapaliwanag kasi ito po ay mahalaga. Okay, dito po sa kanyang bandang hita, okay po ito. Wala na pong babaguhin. Sa kanyang tuhod naman, okay rin yan, walang babaguhin po dyan. Dito naman sa kanyang baba, yan, okay na rin yan, walang babaguhin. So dito lang tayo sa baba. Okay, so tingnan nyo maigi yung aking ipapaliwanag. Yan, pag nagbawas tayo sa gilid, ganyan. So kung mapapansin nyo ay naka-curve yung kabila. Tapos yung kabila ay naka-straight. So hindi po ganyan yung ating gagawin. So gagawa po tayo ng paraan para maging pantay yung bawas niyan. Okay, ganito ang inyong gagawin. Magbawas po kayo sa bot, kabilaan po. Yan, bawas kayo dito ng konti, bawas din kayo dito ng konti. Yan. So ito po ay merong top. Yan, may top. So tanggalin lang natin yung top niya hanggang doon sa kanyang pinakasakto sa baba ng kanyang tuhod. Yan. So 7 inches po yan. Yan. So hanggang dyan lang yung ating kalas ng ating top. Yan, kalasin natin. So maigi naman at ito po ay kadina. So hindi na po mahirap kalasin. Yan, dyan lang po sa kanyang ating ginuhit. Yan. Yan sa kabila, hugot na lang yan dahil yan po ay kadina. Yan. So ganun ang ating gagawin. Bawas tayo dito ng konti, dito rin konti. Yan, para maging pantay. Okay, yung dito naman sa kabila, mark natin yung 7. Yan. Yan yung ating kakalasin uli. Okay, sa ilalim tayo dahil kadina po ang ating top.
Okay, parehas sa kabila, bawas tayo dito, bawas din dito. Okay, punta tayo sa ating makina. Okay, ito na yung ating pants. Baliktarin lang natin to. Okay. So, sukat tayo ng 7 inches. Yan, dito rin sa kabila. Hanggang dyan lang po yung ating tahi. Okay, then guhitan natin yung ating fold. Yan. So, dyan tayo magsimula. Yan, i-balance lang natin yung pagbawas. So, sumobra siya ng 3/4. So, ang gagawin natin, 3/8 ng 3/8 magkabilaan para makuha din natin yung 3/4 na bawas ng kanyang laylayan. Okay, naguhitan na natin. Then, diretso lang ang pagtahi niyan. Yan, hanggang doon sa kanyang marking, straight lang. Yan, double lock. Yan sa kabila, ganun din yung ating gagawin. Okay, sukatin yung ating fold. Din sukatin yung pinakalapad ng ating laylayan. Tinitiyak po yan kung tama ba yung ating sukat para hindi po yan yung malaki maliit. So yan, 6.5 guhitan. Then diretso lang. Yan, diretso hanggang doon sa ating marking. Okay, double lock. Yan, so ang gawin nyo dito, yung dito sa may marking, bawasan nyo yan. Yan, konti lang naman. Magtira lang kayo ng 1/2 para sa kanyang tupi. So ang purpose niyan kung bakit yan natin ginawa, para pagtupi natin doon sa laylayan, hindi po yun kakapal ang kanyang gilid. Yan. Tira lang tayo ng 1/2. Okay, sa kabila, ganun din ang ating gagawin. Okay, sukatin ang 7, din yung kanyang fold. Okay, then i-balance ang pagbawas, 3/8, 3/8. Yan, diretso lang. Huwag nyo nang i-slant dahil medyo nababatak po ang tila na yan sa laylayan. Kaya kailangan naka-straight lang po yan. Okay. So sa kabila, ganun din ang ating gagawin.
Okay, huwag kalimutan mag-mark para sigurado yung ating gawa. 7. Dito sa fold, then sukatin yung pinakalapad na 6.5. Yan, para sure. Hindi po siya liliit or lalaki. Okay. Itahi natin. Then diretso lang doon sa ating marking. Okay. So katulad nung kabila ay gugupitan natin yung gilid para iwas kapal doon sa laylayan. Okay. So ito na yung ating ipo-fold. Yan. Pero bago natin i-fold ay itap muna natin yung kanyang inseam, yung pinagkalasan natin kanina dito. Yan, tap natin to. Dito tayo magsimula sa bunganga. So hindi naman po ito mahirap itap dahil hindi naman ito masyadong mahaba. So kaya namang dukutin. Yan, double lock. Yan. So ganyan. So sa kabila naman tayo. Okay, ganyan. So baliktarin na natin. Yan, tingnan nyo. Maganda yung kanyang hagod. Hindi siya nakakurba. So balance po ang kanyang paa. Yan. Yan, nakabalance. So ganun po yung paraan ng tamang pagbaston. Okay, tupi lang natin to. Depende sa ating lapad ng ating fold. So ganun lang po yung ating tutorial. So sinare ko lang po sa inyo kung paano po ang tamang paraan ng pagbawas ng ating mga pants. Pero kung konti lang naman, half inch lang ang ibabawas sa side, eh, dyan na po kayo sa side. So nagdidepende lang kasi iba-iba po ang hubog ng pantalon.
Kaya yung iba naka-straight, yung iba naman ay parang nakasakang. So depende yung ating pagbabawas. Basta ang mahalaga ay proportion po, yung nakaayon po sa hubog ng pants. Halimbawa slack pants, kailangan po naka-straight po yan. Pag mga maong pants naman ay kailangan medyo nakasakang, parang sakang po siya. So yan, okay na po yung kabila natin na hemming. So kabila naman natin. Okay, nakita nyo ang ganda ng ating pants. Yan, lalo na pag na-plancha po yan. Yan, tingnan mo ang linis. Yan, sa kabila. Yan, so hindi po yan makapal ang gilid niya. Okay, doon naman tayo sa kabila. Double fold. Depende po yan sa lapad ng fold na inyong ginawang allowance kanina. So sa akin po dyan ay 5/8 po yan ang lapad niyan. Ganyan. Sa paghim po ay wag po yung mabilis. Kailangan yung sakto lang. At i-check nyo maigi ang inyong mga fold. Baka magiging twist yan. Kailangan po kasi hindi magti-twist yung hem ng ating laylayan. Yan, para sa ikagaganda ng ating pants. Ganyan. Tingnan nyo ang linis ng ating side. Yan. So dalhin muna natin to doon sa misa para makita nyo maigi. Okay, ito na. Yan. So tingnan nyo maigi guys yung ating pants. So straight po siya mula doon sa kanyang hita pababa. So ganun po ang tamang paraan ng pangbaston. So share ko lang po sa inyo para kapulutan nyo po ng aral. At maraming salamat po sa patuloy na pag-support sa ating channel. At huwag niyo kalimutan i-share. At comment po kayo kung meron po kayong katanungan sa ating mga video. So hanggang sa muli po guys, kita-kita na lang tayo sa susunod na pag-upload ng aking mga video. Paalam po sa inyo. God bless po. God bless.